Good day sa inyo mga sir. Sa video natin na to, meron kaming gagawin dito na Panasonic na automatic na washing machine.
Tagal din natin lugar ah. Hindi, di natin alam yung problema.
At kung makikita nyo sa video natin, napakahina ng pasok ng tubig niyan.
Nakaw lang natin okay. Video mo na.
Kaihi lang yung lakas na ito mga sir. Kung ganoon lang kalakas ng tubig na pumapasok, paano tayo makapaglaba ng maayos niyan mga sir? Malakas naman yung tubig sa gripo kung makikita nyo dyan, di ba? Sobrang lakas yan kasi meron na silang water pump. Pero kapag niya-direct natin yung tubig sa may washing machine, eh, napakahina.
Ito kulay green to boy.
Sa mga ganitong problema mga sir, ito muna solenoid valve yung papalitan natin dito. Kapag kasi ganun kahina yung tubig na pumapasok, pwede kasing sira yung goma niyan sa loob o butas. Eh problema kasi wala kasing nabibiling goma mga sir. So isang buo talaga yung papalitan natin dito.
Ito
At syempre mabuti na lang meron tayong dalang parts palagi at lagi tayong handa. Mahirap naman kasi yung pabalik-balik pa tayo, babalik pa tayo para gawin ulit. Kaya agad-agad nagpalit tayo ng bagong solenoid valve mga sir.
Ayan,
All goods na mga sir. Syempre pag ganyan dapat testing na kagad yan.
No.
Okay na mga sir, kitang-kita nyo diba napakalakas ng tubig dito kay ma'am, pero ang hina ng pasok dahil nga dito sa defective na solenoid valve.
May problema dito.
So yun lang, magandang araw sa inyo.